Okay, so hello guys, magandang araw po sa ating lahat at magandang umaga po sa ating mga solid followers, solid subscribers at syempre yung mga bago pa lang na mag-subscribe po sa atin at magpa-follow. Okay, so today is July 24, 2024 mga boss. Ito po sa ating whiteboard ay magsusulat po tayo ngayon ng mga potential combination dito po sa ating Swertres Lotto, good for 3D Lotto and STL Visayas o STL Mindanao, kaning atong mga guide na binibigay po natin at ang ating best number. Okay, so syempre priority po natin sa ating 3D Lotto National. Okay, so proceed tayo mga boss. Diretso na tayo. Huwag na po natin itong patagalin itong ating mga combination mga boss. Narito na po ang ating guide today sa araw po ng Miyerkules. Okay, so possible number na mag-raise po ngayon si 1, 2, 3, at 7. Okay, so ang atong best number karon sa Miyerkules, Wednesday is 3 at 1. Okay, so total mga boss, maganda atong best pair today is 31 all. O muna siya, 31 all tayo. 31 all. Okay, so proceed tayo mga boss sa ating 2 pa-slide combi, no? Pa-slide combi niya. Ayan. Okay, so take note mga boss, kung meron kayong pamartner dito sa ato ang 31 all, so pwede po na ninyo parisan. So pwede po doble ha, pwede. 313, so pwede to doble 313. So 313 pwede ha, pero priority nato ang atong single lang, mga single. Pero sa doubles mga boss, pwede po ito 313. 131. Kung mag-doubles mo ha, kung mag-doubles. Muna siya. Sa doubles ha. Okay, so yan ako nga suggest sa doubles. Dito po tayo sa ating priority, sa ating to combi, sa ating pa-slide. So meron tayong 3, 1, 8.
318 og so ibabalik ko dito mga boss ang 378 ha, kasi may possible ko best number nato si 3 at 1 ha. Meron tayong 378. Babalik ko lang siya, baka mabahaw tayo dito. Okay, so target rumble. So abbreviation na lang tayo, target at rumble. Okay. So last two dito. Last two natin 18. Posible magposte si 3 or magposte si 1 mga boss ha. So meron tayong last two na 3, 8 at 3, 1. So best na ako magposte si 1 or magposte si 3. Okay, so 78, 37 at 38. Okay, so muna siya itong mga last two sa atong dalawang pasindikit na kombi ha. Okay, so pakisulat po ninyo mga boss at paki-screenshot. Kusog ni mga boss itong ating guides all nation. Gwapo ni. Atong 3 at 1. Yan ang atong best number today kahit man na magpa-Visayas man yan or magpa-Mindanao. Okay, so balikan lang ninyo pag naglabas po siya sa Mindanao at Visayas. So i-priority sa 3D Lotto National kay kusog na atong 3-1 karon sa Miyerkules. Next tayo sa ating pabunos at syempre VIP number special. Dito muna tayo sa ating pabunos. Sa pabonus, meron tayong 2 combination. So ito yung ating mga priority, special og pabonus ha. VIP na to si special. Meron tayong 3, 7, 0. 3, 7, 0. So next combi 3, 1, 6. So pasok ang ating best number na 3, 1. So last 2, 70. Okay, so 37 o 30. 16, 31, 36 o 13. Matic, target at rumble. Okay, so pwede ni mga boss bagdukan itong ating 370 ha. On the spot po natin yan sa alas 2. Okay, so ang atong 2 syndicate kanina mga boss, maganda po yun. All draw ha, 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. So kani, best nato ni sa 2 PM at 5 PM. Kaning 370 at 316. So bagdukanan ng 370 mga boss. Kahit dito sa 316, kahit depensa lang natin to, irambol lang natin, basta ipasok pa din natin tong 316. Okay, so next tayo. Dito po tayo sa ating VIP special. So last 2 lang ninyo ha, kay gwapo tong last 2 karon. So meron tayong dalawang special. First combination, meron tayong 1, 2, 7. Okay, so sa gana sa 1, 2, 7 VIP at ang ating 3, 1, 7. So muna siya mga boss ang atong pang VIP na kumbi ha. Last 2. Last 2 pa din ninyo mga boss kasi gwapo atong last 2 karon sa araw po ng Miyerkules. 21 at 17. So last 2 lang ninyo kay gwapo. Baka makachamba ta sa last 2 din. Double hits tayo. So 1, 3 at 37. Okay, so muna siya mga boss. Nindot ni mga boss pa on the spot. No? Nindot ni pa on the spot. Alas 2 ni mga boss, gwapo ni. So kahit irambol natin to, maganda po ito sa combination nato na 1 to 7. Sabi ko nga po sa inyo mga boss, kung gusto niyo manarget dito, posibleng magposte si 1 or maggitna si 1, ha? At dito naman mga boss, si 3 posible po magposte din at maggitna. Okay, so tanawan ninyo mga boss ang atong best number 3 at 1 ha. Okay, so yan po ang ating panarget. Posible magposte si 1 or maggitna. Posible naman si 3 magposte or maggitna. So yan mga boss ang ating official na combination. So bago tayo magtapos, meron po tayong paeskalera na combination. Iska tayo mga boss, iska. So sa eskalera na to, 1 kombi lang to. Sa ganahan sa iska. Okay, so ganahan sa atong iska. Gwapo rin ng atong iska mga boss. So muna akong plastada. Atong plastada, poste atong 3. 312. Mao ni 312. At 132. 1 3 2. So nindot ni mga boss, 2 PM only. 2 PM only. Yan aking panarget, pero target rumble natin to ha, target at rumble. Okay, so muna siya mga boss ang atuang mga probables, potential combination ngayon araw po ng Miyerkules, Wednesday, July 24, 2024 mga boss. Sabay lang atong kombi, murag makachamba ta today. Okay? So, yan mga boss, at syempre kita-kits na po tayo bukas. Sa mga bagong pasok, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like dito ang ating video. Syempre, i-share po natin para daghan makakita, para daghan rin po ang atuang winner if ever maglabas po ang ating combination. So good luck mga boss sa ating pound spot sa 2 PM draw.